Yun, good morning mga bossing. Muli po tayong nagbabalik. This is reytv. So, medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube account, mga bossing. Gawa nga ng merong bagyo at kakatapos na ng bagyo ngayon. So, ngayon parang medyo makulimlim na naman ngayon ang panahon natin, mga bossing. So, for today's video, mga bossing, pipili tayo ng pa-ending ni Kuya Daniel Casanova sa linggong ito, mga bossing. So, pipili tayo ng apat na battle stag sa kanyang pa-ending. Yung pipiliin po natin na isang bulik, isang talisayin at dalawang kulay pula, mga bossing. So, marami tayong pagpipilian dito ngayon. Local banded po ito, mga bossing, yung ating pa-ending sa linggong ito. So tara mga bossing, pipili na po tayo ng ating mga pa-selection natin ng mga pa-ending. So yan mga bossing, isa sa mga pipiliin natin ito, mga bossing. Sweater Boston po ito, mga boss. So yung pipilian po natin, ito po yung pagpipilian natin, mga bossing. Limang row. So nasa 60 heads ito lahat, mga bossing. Yung pipiliin natin dito, apat lang, mga bossing. So pipili pa po tayo ng mga iba, mga bossing. Ito mga bossing, maganda din oh. Isang sweater Boston din, mga bossing, local banded. So sa mga gustong tumaya dyan, mga bossing, mag-PM po kayo sa Facebook account ni Sir Daniel Casanova, mga bossing. Yan po mga bossing, napaka-quality ng ating mga manok. Local banded po ito, mga boss ha. So kung hindi nyo po siya makontak, mag-message lang po kayo sa akin mga bossing, sa aking Facebook account. Yung aking Facebook account, mga bossing, Rey Ekenan. Yan po yung ating logo doon. Meron tayong Green Country Game Farm sa ating likuran, mga bossing. So yun, pipiliin din po ito natin, mga bossing. Napakagwapong manok. So ito yung isa sa mga talisayin, mga bossing, yung ating pipiliin din. Napakagwapo po mga bossing. Pulang-pula yung mukha. Local banded po ito, mga boss.
Ayan po, mga bossing. So may napili na tayo, isa na lang. So ayan na po, mga bossing, ha, yung ating pa-ending. Yung pa-raffle po natin, ito po, isang sweater Boston na Pecum. Tingnan nyo naman po, mga bossing, kung gaano ka-quality yung ating mga manok. Yan po, mga boss. Ayan. Ito naman po yung talisayin na napili natin, mga bossing. Ayan po yung ating gray, mga bossing, ha. Napakagandang manok, mga bossing. Quality quality, pulang-pula yung mukha. Ayan po, mga bossing. Yan po ay isang Boston Gray ng GCJF Game Farm, mga bossing. Ito po yung bloodline niya, Boston Gray. Yan po siya, mga bossing, ha. Ayan. So ito naman po yung ating bulik, mga bossing. Ayan po ang ating bulik, mga bossing, oh. Napakagwapong manok din, mga bossing. Ayan. High station. Maganda yung katawan. Ayan po siya, mga bossing. At ito po yung isang sweater Boston din, mga bossing. Isa sa mga napili din natin. Isang Picum. Ayan. Ayan po, mga bossing, ha. Kitang-kita nyo na kung anong quality ng ating mga manok. Dito po sa GCJF Game Farm, what you see is what you get, mga bossing. So, ayan na po yung ating pa-ending. Nakita nyo naman po, mga bossing, kung gaano ka-quality yung ating mga pinipili, mga bossing. So, sa mga pinipili kong mga pa-ending dito sa GCJF Game Farm, mga bossing, yung ginagawa ko, umaga, o titingnan ko yung panahon kung mahangin o hindi mahangin. Kasi pag mahangin, mga bossing, mahihirapan tayong pumili ng mga manok. Although nakikita natin kung gaano sila ka gwapo at ka-quality. Pero iba pa din pag walang hangin, mga bossing, para makitang-kita natin talaga yung tindig ng ating mga manok, mga bossing. Ayan po, mga bossing. Isang sweater Boston din yan. Napakagwapo po, mga bossing. So sa susunod, pipili ulit tayo ng mga pa-ending natin, mga bossing. Ito pa po, mga bossing, oh. Yung mga manok dito sa Green Country Game Farm, mga bossing.
So, shout out nga pala kay Boss Jonas Diposoy Zamora ng Zambre Game Farm, mga bossing. Siya po yung nanalo ng ating napakagwapong bulik nung nakaraang pa-ending natin, mga bossing. So, good luck, boss, sa inyo, boss. At good luck sa inyong breeding. At sana maparami mo po yan. So, shout out din pala kay Julius Ventura ng Capiz, kay Andrew Asarcon, at sa ating mabuting kaibigan na si Mine Idol na gumawa sa ating intro. So, Mine Idol, thank you so much sa paggawa ng aking intro sa ating YouTube account, mga bossing. So, hanggang dito na lang po ang ating video, mga bossing. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube account. At sana po ay dadami pang susubaybay sa atin, mga bossing. So, hanggang dito na lang po. At God bless po sa ating lahat, mga bossing. At ingat po tayo ngayon. Hopefully, hindi matutuloy yung bagyo na paparating. So, yun, magdoble ingat na lang po tayo, mga bossing, at lalong-lalo na sa mga bumabiyahe at sa may mga trabaho dyan, mga bossing. So, God bless po, everyone. Have a good day.